Ayan mga idol, nandito tayo sa Santa Rosa, Santa Rosa, Santa Maria mga idol. Ito po yung pinost ko na picture na nasunugan po dito na bahay ni Mormoray Gayap po. At ito, papasukin po natin yung bahay nila para tignan po kung ano yung nangyari mga idol. At nakausap ko na rin yung may-ari. Nandun po sila, hindi na po sila sumama dahil nahihilo po sila. Ayan mga idol. Ay, nakakaawa po yung nangyari sa kanilang ano, bahay. Wala pong natira oh mga idol. Oh. Sunog-sunog po lahat. Grabe. Ayan po. Sunog po yung kanilang bahay. Hindi ko na papasukin dahil ang daming debris po mga idol. Tay, ano po yung cause ng ano, sunog?
Eh, base sa findings naman ng ano, battery daw na nag-spark, may lumang battery.
Ah, lumang battery ng Ay, grabe, battery lang na ganito na yung ano.
motor na maliit. Kaya nga, yun ang findings nila naman na.
Ayan mga idol, oh, talagang as in na wash out po mga idol.
Yan, baka magbagsakan yung kasi
Oh, ayan oh. Wala talagang natira. Ayan mga idol, may dala tayong mga donation na mga damit sa kay Mormoray Gayap. Ito dadalhin natin sa kanila para naman mayroon silang magamit dahil lahat ng gamit nila sunog po. At ako nagpapasalamat nga pala sa mga nag-donate ng mga damit doon sa Calasiao at saka sa Cabanbanan. Maraming salamat po.
Ate Liz, ate.
Ayan po. Misis ko po.
Morning po.
Oh, yan po si Nanay. Sila po yung nasunugan mga idol. At ito, bibigay namin yung mga binigay ng mga nag-donate. Pagpasensya niyo na po, Nay, kung ano yung naibigay ko ha.
Ako po ang taos kahit anumang nangyari sa akin. Talagang zero balance po ako. Walang nakuha kahit isa. Pero kung naglakas loob ko sana na may sumunod sa akin pumasok sa bahay namin, nailabas lahat ng gamit. Kaso lang, ako ang matapang that time, sir.
Opo, Nay.
Tapos ako'y pinapalabas.
Daddy Frankie, kung napapanood niyo po ito, sa Santa Rosa, Santa Maria po ito, Pamilya Gayap. Hanapin niyo lang po si Kap. Yan si Kap, oh. Hanapin niyo lang po si Kap.
Pamilya Rahil.
Pamilya Rahil po, Daddy Frankie. Sana maabutan niyo sila kahit na konting tulong lang po.
Malaking papasalamat po. Lalo.